Nika! Ano to? Bakit may lakad ka hindi ko alam? May tinatago ka ba sa akin? Ano? Sumagot ka!
Ano ba? Sumasobra na yung selos mo sa katawan mo! Masyado ka ng praning! Hindi ka na tumigil!
Ikaw ha? Siguraduhin mo lang na hindi mo kasama si Dave. Kundi, mayayari siya sa akin. At kayo ha? Mag-ayos-ayos nga kayo, baka hindi ko kayo matimpi. Ano magawa ko sa inyo? Oh, ano baby? Nag-i-enjoy ka ba? Ah, kung may orderin ka pa, huwag kang mahiyang magsabi kay daddy ah.
Okay na po ako dito, Daddy. Salamat po, Dad. Mom, Dad, parang si Ninong po yon. Ninong!
Hi, baby.
Hello po, Ninong.
Hoy, pare ko, kamusta? Hi, Nix. Pula ako saglit, ha? Dito rin pala kayo kumakain. Ah, kagagaling ko lang kasi dun sa kabilang shop. Tapos, nagutom na ako, so nagmerienda na lang ako dito.
Ay, oo. Alam mo na, date-date din paminsan-minsan. Hindi naman porket may asawa na eh, hindi na pwede mag-date, di ba?
Ninong, kailan po kayo pupunta sa bahay namin? Miss ko na po makipaglaro sa inyo eh.
Ha? Makipaglaro? Bakit? Pupunta ka ba sa bahay?
Ay, oo, minsan. Paminsan-minsan. Yung mga biglaang bisita lang.
Ah, kailan ka ba ulit free? Baka gusto mo dumalaw ulit sa bahay. Or labas tayo sa bahay, kwentuhan lang.
Ay, sige, sige, sige. Ako na bahala. Ah, sabihan kita, or better yet, may message na lang kita. Sige, iwan ko na lang muna kayo. Ayoko rin makaistorbo. Pare ko, have fun, ha. Bye-bye, baby.
<laughs> Bye po, Ninong.
Wow! Napadaan lang talaga ha? At dito pa sa kinakainan natin. At ikaw naman, niyaya mo pa yung lumabas. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo, Nika, ayoko nang labas ka ng labas. Lalo na kapag ibang lalaki ang kasama mo.
Ano ka ba, Johnny? Anong problema mo? Baka marinig ka ng anak mo. Si Dave yun. Hanggang kailan ka magseselos? Minsan wala ka na sa lugar eh.
Anong wala sa lugar? Alam mo namang hindi nga ako komportable sa boy best friend na yan, di ba? Sige, isa pa. Subukan mo ulit sumama sa kanya. Kundi, mananagot ka na talaga sa akin.
Mommy, Daddy, nag-aaway po ba kayo?
Pa?
Nika! Ano to? Bakit may lakad ka hindi ko alam? May tinatago ka ba sa akin? Ano? Sumagot ka!
Ano ba? Sumasobra na yung selos mo sa katawan mo! Masyado ka ng praning! Hindi ka na tumigil!
Ikaw ha? Siguraduhin mo lang na hindi mo kasama si Dave. Kundi, mayayari siya sa akin. At kayo ha? Mag-ayos-ayos nga kayo, baka hindi ko kayo matimpi. Ano magawa ko sa inyo? Oh, Dave! Ano ginagawa mo dito? Huwag mo sabihin may lakad na naman kayo ng asawa ko.
Oo, sana kung papayagan mo siya. Sasabihin ko na lang kay Nika yung totoo. Nagsusumbong na sa akin yung asawa mo. Pati ba naman sa akin nagsiselos ka? Yung boy best friend niya?
Pwede ba? Tigilan mo na yung pagpapanggap na best friend. Alam naman natin yung totoo eh. At saka, alam mo, nagtitimpi na ako sa'yo eh. Parang piling ko nananadya ka na. Ano? Kailan mo ititigil to?
Chill ka lang, Johnny, okay? Chill ka lang. Titigil ako, pag sasabihin mo na kay Nika yung totoo. Langya naman, Johnny. Kailan, hanggang kailan ba tayo magpapanggap? Kung nasasaktan ka, mas nasasaktan ako. Kung nagsiselos ka, mas, mas nagsiselos naman ako.
Dave, alam mo namang hindi natin pwedeng sabihin yung totoo eh. Tsaka, aminin ko, hindi ko na rin kayang saktan si Nika. Alam mo namang napakabait ng asawa ko eh. Hindi niya deserve to.
Hindi niya deserve? Hindi tutulungan kita. Tara, umamin tayo magkasama. Hindi ka nag-iisa.
Ano ibig sabihin mo? At bakit magkahawak kayong dalawa ng kamay ni Johnny? May relasyon ba kayong dalawa ng best friend ko?
Nika, I'm sorry. Aamin naman kami. Hindi na. Pareho lang talaga kaming duwag.
Ah, mahal. Humingi ako ng kapatawaran. Alam mo, matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito eh. Kaso, natatakot lang ako. Sana mapatawad mo yung panloloko ko. Yung galit ko sa'yo. Kasi, sa totoo lang, hindi naman talaga ako kay Dave nagsiselos eh. Sa'yo ako nagsiselos. Kasi totoo, mahal ko si Dave. Sana mapatawad mo pa kami.
Matagal ko na rin naman ng alam eh. May aaminin din naman ako sa'yo. Na na-fall of love na ako sa'yo. Pero, masaya ako na may tao na nagmamahal sa'yo. Ng totoo. At aalagaan ka. Ng totoong pagmamahal na tulad ng pagmamahal ko sa'yo.
Pinapalaya na kita. Pinapalaya ko na kayong dalawa.
Ah, Nika, maraming maraming salamat ah. Alam mo, utang na loob ko sa'yo ang lahat. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ako magkakaroon ng anak na mabait, maganda, tsaka matalino. Tsaka Nika, nagpapasalamat din ako kasi tinanggap mo ako. Tinanggap mo kami. Kung sino talaga kami. Maraming maraming salamat ah.
Mahal na mahal kita.
Tagal ko nang tinatago to eh.
Ninong, dito ka na po talaga titira?
Yes, dito na ako titira.
Yay!
Hi! Cute-cute talaga ng baby mo. Anong gusto mong toy? May gusto ka bang pasalubong or kahit anong, kahit anong laruan, bibigay kita.
Gusto ko po ng...
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, mm, dito lang sa Tbon Manila, ang buhay ay pelikula, damang-dama ang saya. Samahan niyo kami sa bawat pag-ikot ng tadhana.
Ano ka ba, Johnny? Baka marinig ka ng anak natin. Hanggang... Sorry, baby. Sorry po.
Nika, ano to? Bakit may lakad kayong hindi ko alam, ha? May tinatago ka ba?
Ano ba? Ay, sorry. Anong ibig sabihin mo? At bakit magkahawak kayo ng kamay ni Johnny? May relasyon ba kayong dalawa ng best friend ko?
Ay.
Hindi, mahal namin ang isa't isa. Bakit ba?
Maraming maraming salamat talaga, ha. Ah, sorry.
Thank you, Beshi. Natawa na ako. <laughs>
Okay.
Minsan ba naisip mo na meron kang storya na gustong ibahagi sa ating mga manonood? Isang storya na kapupulutan nila ng aral. Pwes, ito na ang iyong pagkakataon dahil you can send us your story. Pwede niyo sa aming ibahagi ang iyong mga kwento at malay mo, ang storya mo na ang ating next short film content. Sabay-sabay natin yung panoorin dito sa Tbon Manila. Dahil sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad! Hey!
Hello! Ako si David Romena.
At ako naman po si Nika Sisato.
Juni Boy here, ini-invite namin kayong isubscribe ang YouTube channel ng Tbon Manila.
I-like at i-follow nyo na rin pati TikTok page at Facebook page ng Tbon Manila.
At dito sa Tbon Manila, ang saya ay
Ang saya'y walang katulad!
Yay, walang katulad!
Whoop!
Yeah.
Hey!
Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.